What's up guys? Welcome again to another episode of Door Gym. So balik na nga ulit tayo dito sa Door Gym natin and mag-upper body push day tayo for today. At syempre, ilalagay ko pa rin dito yung mga workout na gagawin natin. Let's go! So first workout nga na ginawa natin is nag-flat dumbbell bench press tayo. At ginawa natin yan for ten reps and three sets. So dito nga is tig fifty pounds yung gamit nating dumbbells. Next workout naman na ginawa natin is nag-incline dumbbell bench press naman tayo. At ganun pa rin ginawa natin yan for ten reps and three sets. So same weight pa rin nga yung gamit natin dyan guys. Next workout is para sa shoulder naman. So nag-dumbbell shoulder press nga tayo dyan. At ginawa natin yan for ten reps and three sets. And dito naman is nagbawas na tayo ng weights ng dumbbell natin. So tig thirty pounds nga yung dumbbell natin dyan. Next para sa shoulder pa rin, so nag-lateral raise naman tayo. At ginawa din natin yan for ten reps and three sets. Dito naman ang gamit natin dumbbell is binawasan ulit natin. So tig twenty-five pounds nga yung dumbbells natin dyan. So usually nga pag talagang nagla-lateral raise is mas ginagaanan natin yung weights natin. Actually yung gamit ko ang dumbbell dito is para heavy na talaga siya para sa atin. Next workout naman is para sa tricep naman natin. So nag-tricep push down nga tayo dyan at same pa rin ginawa natin yan for ten reps and three sets. Dito naman ay forty-five pounds naman yung gamit nating mga plates dyan. And for our last workout, nag-overhead tricep extensions nga din tayo dyan. At ginawa din natin yan for ten reps and three sets. And dyan na nga yung mga workout na ginawa natin for today. And syempre kung kailangan nyo pa rin ng mga gym equipments para sa mga home gym nyo, check nyo lang yung showcase ko sa TikTok. Or kung mga workout naman, check nyo lang yung bio ko. Follow for more. Bye-bye!